Eleksyon twenty twenty-five.
Kampanya laban naman sa vote buying sa nakalipas na eleksyon, epektibo ayon po sa P N P. Alamin natin ang balita niya mula naman kay Mark Makalalad. Mark, pasok.
Maliban sa tagumpay ng eleksyon, naging tagumpay din ang kampanya ng pamahalaan laban sa vote buying. Sa isang pahayag, sinabi ni P N P Chief Police General Rommel Marbil na naging aktibo ang ugnayan ng pulis at mga komunidad para labanan ang pamimili ng boto. Batay niya sa datos ng P N P, as of May nineteen, meron silang naitala na tatlumpu't walo na insidente ng vote buying. Mas mataas ito ng labing apat kumpara sa dalawampu't apat na kaso ng barangay at sangguniang kabataan elections noong twenty twenty-three. Pinakamarami rito ay nagmula sa rehiyon ng Central Visayas, sinundan ng Ilocos at Calabarzon. Gayunman, sinabi ni Marbil na bagaman mataas ang kaso ay hindi ito nangangahulugan talamak ang bentahan ng boto, bagkus resulta umano ito ng pinaigting na presensya ng mga polis, intelligence gathering at pinalawak na election security operations. Ang inyong kapuso Mark Makalalad ng G M A, Super Radyo.